Dito eh.
Ganun daw, di ba?
Oo.
Ikaw to sa ito.
Ah!
Oh.
Bakit sa'yo malaki?
Eh, siyempre.
O bakit? Ang walang motor, siya dapat mag-ano ng mga ganito kasi papamigay ko to. O sa, sa mga fans ko.
Sino ba pamimigay?
Ano ba ginagawa natin dito, princess?
Pipirma nga ako ng kontrata sa ano, sa Sun Raising Spirit.
Uy, talaga?
Oo, isasama nga kita eh.
Uy, thank you.
Binigyan na nga ako ng unang babayad ni boss, oh.
Uy, ang ganda naman yan.
Siyempre, pag tining natural.
Gold yan? Uy.
Galing kay boss, bibigay sa akin, hindi gold, baka ibalibalot ko dito.
Teka, teka, teka. Ikaw lang ang pipirma?
Ako lang pipirma.
Oh, bakit? Ikaw lang.
Si kuya, oo, si kuya, matutulog lang yun doon kasi wala namang ganap yun. Hindi naman marunong magmotor yun. Magaling ako magmotor doon eh.
Talaga?
Oo.
Teka pa.
Nakita mo yung mga fans ko kung paano sila ano sa akin. Tingnan mo yung lahat ng mga yan.
Oh.
Yan. Yung nakikita mo mga yan, aking lahat yan.
Sa'yo na yan?
Oo.
Kasama sa kontrata yan?
Sama sa kontrata yan. Lahat ng gusto ko pwede kukunin sa Sun Raising Spirit.
Bro. Ito na yata yung pinakamalaki mong kontrata, no?
Siyempre, ito na yun. Tingnan mo, binigyan pa ako ni Gold.
Pati nga niya, gold ba? Uy, gold!
Oh, malaki!
Ilang, ilang grams yan?
Ha?
Ilang grams yan?
Hindi ko alam eh.
Oh, laki naman.
<clears throat>
Ay, ay, ay,
Ba't ka nandito?
Ba't nandito ka?
Pipirma ko ng kontrata.
O, pipirma din ako.
Ang kapal naman ng mukha mo. Di pipirma ka dito, kasama ako.
Ayaw nga kita kasama eh.
Ay, kaya nga di ako nagpasama dahil ayaw kita kikasama eh. Binigyan na nga ito.
Ano binigay ni boss?
Gold, gold, malaking gold.
Grabe naman yan. Ang liit.
Oo. Kay malaki to. Ang kang O A dyan.
Akin, binigyan ako.
Bakit sa'yo malaki?
Eh, siyempre. Alam mo, nahiya pa nga si boss. Dapat ginawa nga hikaw ko to eh.
Ang kapal naman ng mukha, ang kapal naman ng mukha mo, malaki sa'yo, sa akin maliit.
Sabi ko, boss, wag. Eh, bakit? Tingin mo sa sarili mo, malaki?
Malaki!
O, maliit ka lang din.
Epal ko. Ito na nga lang kunin ko. Kukunin ko lang. Wala, walang sinabi si boss na meron ka nito, ha?
Ha?
Ako lang may oil. Bakit? Naliligo ka ba ng oil? May motor ka ba?
Meron.
O, wala yun.
Ikaw nga walang motor eh.
O bakit? Ang walang motor, siya dapat mag-ano ng mga ganito kasi papamigay ko to. O sa, sa mga fans ko.
Ano ba pamimigay? Ay, hindi. Teka nga, halika dito. Maganda dito, siguro. Yung mga rider.
Oo.
Di ba?
Oo, mga rider, mga bus driver, Lalamove rider.
Tol, yung mga ganito ba sa, kunwari, N MAX o ano, ilang ganito ang kailangan?
hindi, isang litro, isang litro. Sakto na yan, sakto na yan.
Sakto to?
Oo, saktong-sakto na yan.
Sakto, isang ganito sa isang rider. So, meron din pala sila mga ganito.
Hmm.
Pampabilis sa motor to.
Oo, yan. Pwedeng pwede yan, pwedeng
Pambibilis ba yan?
Oo, pampabilis to.
pwede yan, oo.
Ito? Pang speed speed?
Oo, yan yung gamit ko eh. Gamit ko yan eh. C V T yan eh.
Huwag mong hawakan kasi di naman sa'yo
Fully set yan eh.
Ano to, lahat nakawakan ko, hindi pwede?
yan. Hindi pwede, akin nga lahat yan. Ang sabi ni boss, lahat na nakikita ko akin.
Pwede sana pinapalitan mo pangalan mo, Princess.
O, talaga, dapat nga eh. Wala.
Pakadamot mo.
Tama na, bro. Doon ka na. Hindi ka... Yan, ipapamigay ko nga yun lahat.
Meron din pa pala muffler, oh.
Ano ba, ba't ka ba nandito? Umalis ka na nga lang. Ano ito, lahat na lang nakikita mo, gusto mo din. Lahat na nakikita ko, gusto ko mo din.
Damot mo ah. Damot mo ah.
Talaga, akin na yan, palit tayo.
Ano? Hindi pwede. Bro, ba't sumama ka dito?
Uy. Hindi, sabi, sabi niya kasi kasama.
Di ba, di ba, ano kita, di ba? Ganun tayo eh.
Hindi, sorry, ano.
Ha? Di ba? Ganun tayo eh. So, dapat sa kanya lang sasama.
Oh. Oo, kasi...
Bakit? Ganun din naman kami ah.
Oo.
Nauna nga kami sa'yo dito eh.
Ganun daw, di ba?
Oo.
Ikaw to, siya ito.
Ah.
Oh.
Hindi po. Bibigyan mo din ba ako niyan?
Hindi.
Di, bibigyan mo ako niyan.
Hindi.
Bigay sa amin ni Busto ba? Bibigay namin sa'yo?
Oo nga, bakit tayo bibigay sa'yo?
Masyado ka naman.
Akala ko ba kasama ako dyan?
Ba't masyado ka naman masyado?
Abusado eh. Sumama ka lang, abusado ka pa.
Makauwi na ka, magpapakita ko ma. Hindi ka sa baba, bahala ka dyan.
Uy! Huwag niyo ko iwan dito!
Pamasahe muna.
Uy! Saan mo punta?